Paano mo nalamang hindi ka na niya mahal? Kapag ba nanghihingi ka na ng atensyon na noon kusa niya namang binibigay? Kapag ba nararamdaman mong hindi na siya kagaya nung dati? Or is it when you start begging for love and care? Kapag ba nararamdaman mong nanlalamig na siya? Na noon, araw-araw hindi talaga mawawala yung update niya. Pero ngayon, sa isang linggo, wala na ni isa. Kana bang biyaan ka na lang dayon niya? Kanang feeling nga biyaan na lang kaniyag largo nga wala ka kabalo kung ngano. Or is it when you feel unvalued and mistreated? Kahit nga sa simpleng text lang na kain na, mararamdaman mong vinavalue ka talaga. Pero ngayon, hindi mo na natatanggap yung mga ganoong message mula sa kanya. Or kana bang dili na mo chat ug mo text kung dili nimo unhan? Action speaks louder than words, ika nga. Yung noon, hatid sundo ka. Pero ngayon, ite-text ka na lang ng magsabi ka lang kung nakauwi ka na ha. Nawawala na rin siya ng ganang makipag-usap sa'yo. Kanang every time nga magkuyog mo, mas daghan pa siyag panahon sa iyang phone kaysa sa imo. Nakakamiss yung dating siya, yung nasasabik siyang makasama at makita ka. Yung kahit walang kayo, or yung kahit walang wala kayo, pero masaya kayong magkasama. Paano nga ba talaga malalamang hindi ka na niya mahal? Minsan, mahirap talagang malaman kung paano at bakit nagbago ang nararamdaman niya para sa'yo, lalo na't mahal na mahal mo. Marami ding mga dahilan kung bakit maaaring mawalan ng pagmamahal ang isang tao sa'yo. Kaya sa bawat relationship, importanteng maging tapat sa isa't isa. Maglaan ng panahon upang pag-usapan ang hindi niyo pag nagkakaintindihan upang mas maunawaan niyo yung isang sitwasyon.
At kapag alam mong hindi na talaga nag-work, na habang tumatagal, eh nagiging toxic na, na nagiging kawawa ka na, turuan mo na dapat yung sarili mo na unti-unti nang lumayo sa kanya o lumabas sa sitwasyong nagpapasakit lang ng loob mo. Yung sitwasyong nagpapa-overthink lang sa'yo. Minsan kasi, mabubulag tayo dahil mahal na mahal na mahal na mahal natin yung isang tao. Kaya kahit masakit, mahal pa rin natin. Kaya habang maaga pa, kapag ramdam mong wala na, kapag ramdam mong hindi na ikaw, lumayo ka na at palayain mo na. Sabi nga nila that letting go does not mean that you stop caring. It means you stop trying to force others to. Ito po si Sugar Dolly, ang inyong Hugot Babe. Right here sa Wild F M one oh three point one.
EmotionsGoingWild.
Wild F M.
EmotionsGoingWild.
Wild F M.